Libra, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay? Tignan po natin kung ano ba ang mensahe para sa'yo. Okay, your energy. At kung di po pala kayo maka-resonate dito, try nyo pong tingnan yung inyong other sign, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Ayan, para po mas kumpleto yung mensahe for you. We have new, uh, we have the woman. Ayan po. Tingnan natin. Okay, this is your energy. So, pwedeng marami talaga sa inyo. Libra is dedicated partner kayo. Ayan po. Dedicated kayo sa inyong relationships. We have the moon. Hmm, marami dito. Could be independent. You're very independent as a person. We have the heart. Ah, maraming nagfo-focus dito ngayon sa ano, sa trabaho. Hindi ko alam kung may mga single mom dito or single dad. Yun kasi yung napipick up ko na energy eh. Yan, meron dito talaga ay, ayan po, uh, mga single mom or single dad po kayo na talaga naman pong ginagawa ninyo lahat para sa inyong mga anak. At meron dito, ayan, very independent woman. So, mahal niyo po talaga yung ginagawa ninyo. Mm-mm. Pwedeng ito is, sabihin natin, dahil sobrang mahal niyo yung trabaho ninyo, Libra, ang nangyayari po is ito yung isa sa mga blockages din, ano, pagdating sa pagkakaroon ninyo ng relationship. Mm-mm. Yung trabaho po ninyo. So, dapat balance lang talaga yung life, no, yung, yung career, at saka yung inyong love life. If you are looking for a love life. Tingnan natin. Energy naman sa paligid mo. Tingnan natin ano yung energy sa paligid mo. We have Knight of Wands. Ayan, parang mga excited yung mga tao sa paligid mo. Okay. So, yung iba sa inyo, kasi may lumalabas ditong the heart, hindi ba? So, some of you po, pwede na. Dati nga kasi, di ba, puro trabaho yung iniisip mo, Libra. So, yung mga taong nakakakilala sa'yo, ngayon, pwedeng nababalitaan nila na mayroong nanliligaw sa'yo. Ganyan. Or, parang sabihin natin, interested ka na ngayon sa love life. So, natutuwa at na-excite sila sa'yo sa mangyayari. Ayan. Mm-mm. Tignan natin ha kung ano pa yung mensahe. Okay, mga tao na nasa paligid mo.
Hindi ko alam kung may mga tao din sa paligid mo na magte-take ng exam. Puro night yung energy dito, oh. Ayan. Tsaka nandito din na masisipag din naman po yung mga tao sa paligid mo. So, alam mo yun, parang hindi sila nag-aaksaya ng oras. So, alam nila kung paano i-handle yung kanilang oras. Mga busy. Yun yung pinapakita rin dito, ano. Busy sila pero they have time, di ba, na makisaya dun sa kasiyahan mo. So, itong mga taong ito, yan, parang hindi mo lang sila makakasama sa kasiyahan, makasama mo din yung mga taong to sa hirap, ganyan po. So, pwedeng ito ay mga true friends or sabihin natin mabubuting kamag-anak mo talaga. Or mga katrabaho mo din, pwede rin. Tignan natin pagdating po sa mga naghahanap naman ng work. Sa mga naghahanap po ng work, spirit guide, we have Eight of Cups. Kailangan nyo daw lumayo. So, sabihin natin kung nalibot nyo na yung lugar ninyo, nakapag-apply na kayo dyan sa kung saan man dapat nyong applyan dyan at wala pa rin kayo nahahanap, lumayo na daw kayo. Kasi pwedeng wala talaga dyan. Di nyo dyan mahahanap sa lugar ninyo yung trabaho po na inaasam ninyo. We have Seven of Coins. Ayan, medyo matatagalan pa yung iba sa inyo bago kayo makapag-work. Meron yata may problem kayo sa health. Ayan, Seven of Coins kasi is pwedeng problem yan eh pagdating sa health. So, i-address nyo muna ito bago kayo magtrabaho kasi pwedeng every time na kunwari may medical kayo, baka lagi kayong bumagsak, di ba? Kung meron kayong dinaramdam dyan at makikita yun sa medical po ninyo. Sa mga may current job naman, we have Four of Coins. So, nakikita ko naman dito, pinapahalagahan mo talaga yung trabaho mo. At saka nagiging mahigpit ka dyan sa kinikita mo pagdating sa work. Or sabihin nga natin, hindi lang sa, hindi lang yung kinikita mo sa work. Talagang nagiging mahigpit ka pagdating sa trabaho. We have Ace of Cups. Parang mayroon dito sobrang ano nyo, ay, alam nyo yung perfectionist kayo pagdating sa work. Ayan, di pwede sa inyo yung pwede na. Sabi ngo, sabi ko nga dito, meron po dito is dedicated talaga kayo sa inyong trabaho. Tignan natin pagdating naman sa negosyo. Sa mga gustong mag-start po ng negosyo. Seven of Swords. Meron tayo ditong Nine of Wands. Okay. So parang marami pa kayong need ayusin eh. Actually, parang nasa, ano, nagka-cramming na nga yung iba sa inyo. So, alam mo yung rush na rush na kayo dito pagdating dito sa inyong bubuksan na negosyo. So, sabihin natin parang in two days na lang or in nine days, mag-open na yung iba sa inyo, or one week, one week to nine days na lang yung iba sa inyo. Pero, ang dami nyo pang hindi naaayos. So, kung ganyan po, alam nyo sa sarili nyo na, ayan, uh, magulo pa yung isipan ninyo.
Huwag muna kayo magbukas kasi baka disaster ang mangyari sa opening ninyo. Mm-mm. Sa halip na maging maayos yan. Ang dami nyong worries dito oh, na pinapakita. So, ayusin nyo muna yan bago kayo mag-decide talaga kung mag-open kayo. Pwede nyo namang iusad. No? Tignan natin. Check naman po natin ang mga may current business. We have Two of Swords. So, meron kayong pinamimilian dito. So, pwedeng ito po ay supplier. Kung kukuha pa ba kayo sa dati nyong supplier or merong nag-offer sa inyo dito ng bago, itatry nyo ba? We have the Hanged Man. Nahirapan kayo mag-decide dito. Page of Cups. Para kasing napapersuade kayo ng bagong taong kausap ninyo eh, yung bagong supplier. Tignan natin, sige. Dapat ba na pumili ka na, ay, dat, dapat ba talaga na piliin mo yung bagong supplier na nag-aalok sa'yo? The High Priestess. Follow mo daw yung intuition mo. Ikaw yung pinagde-decide dito. Oo. Ayan o. Follow mo daw yung intuition mo. Mm-mm. Kung saan ka makapapabuti or saan mapapabuti tong negosyo nyo. Kayo po ang pinagde-decide dito ni universe. Okay, and totoo naman talaga sa business ninyo, eh kayo naman talaga ang magde-decide. And ganun din kasi yung sinasabi dito, kayo daw yung mag-decide. Oo. Tignan nyo talaga kung ano yung makakabuti sa negosyo ninyo. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. So we have Knight of Cups. Pwedeng may magbibigay sa inyo dito ng pera. Pwede rin magbabayad yan. Two of Cups. Okay. Ace of Coins. May pag-uusap kayo dito, parang, uh, I don't know, business partnership ba to? Or may tao dito na nililigawan ka, Libra, pero dinadaan ka niya sa pera. Dinadaan ka niya nito sa yaman niya. Ayan, sa kaya niyang ibigay sa'yo. So, meron dito nagpapakitang gilas sa'yo. Nasa sa'yo na lang naman to kung i-accept mo ba. Diba? Yung binibigay sa'yo ng tao na to. Kahit sabihin natin, hindi mo naman yan hinihingi. Mm-mm, merong galante dito. Galante sa'yo. Pwedeng may magyaya sa'yo mag-date. <laughs> Yan yung pinapakita dito. Love ka agad, ano? So, tignan natin yung pera mo talaga. Ten of Cups. Yung iba naman sa inyo, ayan. Uh, so, parang supported naman kayo ng family ninyo. So, yung iba sa inyo dito, pwedeng yung mga walang trabaho na Libra natin dito. Pwedeng nasusustain pa rin naman yung life ninyo because of your family. So, be thankful sa family po ninyo. I-appreciate nyo rin sila. So, parang sinasabi dito, pag kayo ay nagkaroon na ng trabaho, ayan, kumita na kayo, treat nyo naman sila. Bumawi naman kayo dun sa mga panahon na sila yung bumawi sa'yo. <laughs> Diba? Yung ganon. Parang give and take lang.
So, ayan po ang pinapakita dito. Parang ano nga eh, hindi ko alam kung sa kasalan to mauuwi eh. Kung sino man yung ano, yung interested talaga sa'yo. Yan. Pero tingnan natin yung love life mo. Pero bago pala yan, tingnan muna natin yung mga may utang sa'yo, magbabayad pa ba? Queen of Cups. King of Cups. Hindi ko alam kung mag-asawa ba tong may utang sa'yo. Eight of Swords, mukhang nagtatago na to. Ayan. Wala na akong nakikitang magbabayad to sa'yo. A couple, a couple or mag-asawa nga. Check natin sa kung ikaw naman yung may utang, makakabayad ka na ba? Page of Wands. Ito, hindi mo naman talaga tatatakasan, babayaran mo siya. Ayan, medyo may struggle lang yung, ayan, may struggle pala yung iba sa inyo sa pera. Kaya kung sino man yung tao na to, ayun o, parang alam mo yung parang knight in shining armor mo to, ililigtas ka niya dun sa mga kautangan mo. Mm-mm. Pero tignan nyo rin ha, syempre kasi may kapalit yan. Kung sino man yung tao na yun natutulong sa'yo in terms of money. Kung may naglakad naman dito or may nag-ayos ng visa, let's see, ma-approve ba? Medyo mahihirapan pong ma-approve yung visa ninyo. Three of Wands. Mm, yung iba nga sa inyo parang hindi pa siya this year ma-approve. Pwedeng next year pa. Or medyo matatagalan pa po. Sa love life, yung mga single natin, tignan natin, we have Ace of Wands. Ayan ang may poporma talaga sa'yo dito. Five of Cups. Yung tao na to parang ano, hindi to new person ha. Mukhang matagal mo na tong kakilala. I don't know kung may past kayo ng taong to. Ayan, para kasi may regret siya. So, tignan mo ha, kung bakit ba siya bumabalik sa life mo, kung ito man ay ex mo. Baka kasi ano lang siya eh, nag, may regret lang siya. Ganyan. Alam mo yon, parang baka mamaya nagigilty lang siya. Baka hindi na love yung nararamdaman niya sa'yo. So, pag-isipan mo po, ano, kung ano ba talaga yung purpose niya, bakit siya bumalik sa life mo. Check natin pagdating po sa in a relationship. We have Eight of Wands. So, mukhang magle-level up na yung inyong relationship. Ayan o, Seven of Cups. And we have the Emperor. Pinag-iisipan na po ng person mo na i-level up yung inyong relationship. So, pwede nga, ito, ito siguro yung energy na yun. Pwedeng mauwi na kayo sa kasalan. Pero pinag-iisipan niyang mabuti. Kasi ayaw din naman niya yung pabigla-bigla. Diba? Ayaw niya yung bigla siya magdadalawang isip. Kaya ayaw mo na kung medyo matagal yung person mo sa pag-iisip sa bagay na yan. Kasi gusto niya din naman talaga is maging smooth lang yung, sabi natin, yung pagpaplano ninyo. Mm-mm. Tingnan natin. Meron nga dito parang umalis pa siya ng ibang, papunta bang ibang bansa, ganon. Pumunta pa siya ng ibang bansa para makaipon. Ayun, tignan natin pagbalik ba ng person mo. Hmm. Diba? Pagbalik niya, ayan, may offer talaga siya sa'yo. So, hintay-hintay lang po kayo and have faith towards this connection, towards your person. Check natin sa mga mag-asawa, sa mga magkarelasyon, sa mga inarelay, ano, sa mga live-in. Ayan, mga mag-asawa tsaka sa mga live-in, tignan natin ang energy. We have Nine of Cups.
The Fool. So, pwedeng meron dito buntis, mabubuntis, ganyan. We have Two of Coins. Or nag-iisip naman dito, meron naman nag-iisip ano kung dadagdagan pa ba yung anak. So, may nag-iingat po. King of Coins. Well, yung iba naman sa inyo, kaya naman talaga financially. Pero kasi baka physically and emotionally, you're not yet ready. Mm-mm. Kasi baka meron dito, di ba, ilan na yung anak ninyo, baka dalawa na. So, tas mga bata pa, so nahihirapan po yung iba sa inyo. Wala naman akong nakikitang nagloloko dito. More on talaga ang, ano yun, ang priority po ninyong mag-asawa, magka-live-in, ay yung family po talaga na binuo ninyo. Mm-mm. Sometimes, may struggle sa money, pero nakikita mo kasi na responsable. Pwedeng ikaw yung responsable o responsable po yung provider sa family ninyo. Yan lang sabihin natin, yung provider sa family ninyo is very responsible. Sa halip na, di ba, gastusin niya yung pera niya sa sarili niya, ginagastos niya po yan sa family ninyo. Tignan natin ano pa yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo, Libra. Libra, ano yung gustong sabihin sa'yo ng future higher self mo? Sabi dito, following your heart will lead you to the right things. So always follow your heart. Depende siguro. <laughs> Pero mas mabuti pa rin. Eh, yan yung payo ng sarili mo sa'yo eh. Follow mo daw yung heart mo. Pero mas mabuti kung balance lang po yan. Mahirap kapag puro puso yung papairalin mo sa isang bagay. Parang lagi kang magpaparaya. Tignan natin kung may tao dito na merong gustong sabihin sa'yo na hindi niya masabi-sabi sa'yo. I'm finally seeing my worth, yet I still feel unworthy of your love. So parang meron ngang tao dito na, in, ano ba, parang ginost ka, ganyan. Tapos ngayon, parang nung nakita na niya yung, yung sarili niya, parang nahihiya naman na siyang bumalik sa life mo. Ayan, kasi syempre nasaktan ka nung taong to eh. So parang feeling niya, wala siyang lakas ng loob. I knew I was losing you, but I didn't do anything to fight for you. So di ba may pagkaduwag. Bahala kayo kung pipiliin niyo yung tao na to kapag bumalik to sa life ninyo. Kasi pwedeng ulitin niya ulit yung ginawa niya sa inyo years ago. Bakit? Nagawa niya na nga yan sa inyo noon eh. Tapos sabi ko nga, di ba, merong tao dito na pwedeng gusto lang bumalik sa life ninyo kasi nagigilty. Hindi dahil sa pure yung feelings sa'yo ng tao na yon. Tignan nyo rin yung background ng tao na yon ngayon kasi hindi mo pwedeng sabihin na hindi, kakilala ko po yung tao na yan, ganito yan, ganyan. Hanggat di mo pa siya nakakasama sa isang bahay, hindi mo makikilala yung tao na yan. Madami ka pang madidiscover sa kanya. Kaya huwag kayo magpakasiguro. So, yan lang po Libra ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.